May kasama ko nag-aayos na ng linang. Bali, pangatlong pasok na ng makina yan. Una, inararo yan. Tapos binasag. Ngayon naman, naglilinang na kami. Tatamnan natin kasi bukas itong punla na ito, bubunutin natin eh. Pang 24 araw na siya. Yung punla na yan. Ito. Yan. Yung laki na ito, 24 days na siya. Pwede na siyang lipat tanim. Yan o. Bali, ang isang inuhay kasi oh, tatlo na nagiging suwi niya. Sa isang binutil na palay na tumubo. Bali, tatlo na yung naging supang. Kaya pwede nang lipat tanim. Ayan o, tinan niya boss oh. Ano? Diba? Maganda na ng supang niya. Kaya pang lipat tanim na siya. Kaya ginagayak na namin yung punlaan namin, yung linang, para maayos. Kailangan kasi maganda linang. Minsan kasi mga manananim nagagalit pagka matigas ang linang. Kasi yung tatlong daliri nila kasi yung pinatutundos. Masakit sa kamay pagka matigas yung linang. Baka mamaga naman, kawawa naman ang manananim natin. Dahil silang halos nagbibigay ng kwan dito para tayo yung may anihin na palay. Kaya malaki ang naiambag nila sa atin. Dahil sa kanila, tayo sa kanila, saludo tayo. Ayan mga boss, nga pala. Shout out na nga lang sa mga idol ko dyan. Bunot na nga pala yung punla natin. Yung punla natin na ngayong araw, pang 24 araw na yan eh. Binubunot na. Ngayon pero sa diretso tanim yan pagkabunot, tatamnan na agad. Yung magbubunot, saglit lang nilang nabunot. Tapos manananim, mga meron 40, mga 15. Kaya saglit lang nila, halos 2 oras lang nilang tinamnan.
Wala yung pala yung isa ko ito.
Binunot na isang oras, pagkatapos 2 oras tinamnan. Napakabilis nila magtanim.
My day mo.
Kaya mga shoutout po sa mga malikap dyan.
May lihim ka pala pare kumana.
Comment and share na lang po mga bossing.
Sabi mo 23 kita na yun.
Lahat dyan. Idol, sa inyo lahat dyan. Ganda ng tanim nyo.
Tanaw ko eh. Karay ka kumpare.
Kaya saludo kami sa inyo mga idol. Bibilis nyo magsipagtanim. Sipag nyo. Kaya